Kamusta mga maka full court, ang Los Angeles Lakers nga ay gumawa ng paraan para mapagtakpan yung butas ng kanilang line-up, matapos hindi natuloy ang trade ni Dalton Knecht kay Mark Williams. Kaya agad gumawa si Rob Pelinka ng galaw para makuha itong si Alex Len. Dahil dito ay kailangan nilang bitawan si Christian Wood na para mabigyan ng daan itong si Alex Len sa Lakers, at mapagtakpan yung butas sa kanilang line-up, dahil kung hindi sila kukuha ng isang sentro ay mahihirapan sila pagdating sa playoffs, dahil wala silang ipangtatapat kay Nikola Jokic. Kaya agad nilang kinuha itong si Alex Len, dahil hindi naman pwede maglaro yung mga two-way players ng Lakers pagdating ng playoffs, unless kung papirmahin nila ng standard contract. Pero yung galaw na ito ay hindi pang long term, bagkus pang temporary move lang para sa Lakers. Aasahan natin na kukuha pa sila pagdating ng off-season na mas may kalidad na sentro. Ang partikular na target nila ayon sa mga N B A analyst ay itong si Myles Turner, dahil free agent na ito, at ayon din sa mga analyst, ay dito sila nakafocus ang Lakers kay Myles Turner, dahil ito daw yung nababagay para kay Luka, at bata pa nga rin daw ito at angkop din sa edad ni Luka, at pang long term nila magagamit itong si Myles Turner. At samantala mataas ang kumpiyansa ni Shannon Sharpe na kayang talunin ng Los Angeles Lakers ang O K C Thunder kung magtatapat man sila sa Western Conference Finals.
Thunder in the Western Conference. We are going to the N B A Finals.
You gonna beat the Oklahoma City Thunder?
Para kay Sharpe, mahalaga ang experience sa playoffs at dito raw lamang ang Lakers. Kahit na maganda ang naging performance ng Oklahoma City Thunder ngayong season at mas mataas ang kanilang standings kumpara sa Lakers. Iba na daw ang usapan pagdating sa playoffs. Matatandaan na noong nakaraang season, maganda rin ang ipinakita ng O K C Thunder sa regular season, ngunit kinapos sila sa playoffs dahil sa kakulangan sa experience. Isa ito sa mga dahilan kung bakit naniniwala si Sharpe na mas may edge ang Lakers, lalong nandyan pa rin nga si LeBron James, isang veteranong sanay na sanay sa pressure ng playoffs. Bukod pa dyan, may Luka Doncic na sila na kayang magtala ng malaking puntos lalo na sa playoffs. At pinatunayan niya nga din na kaya niyang maging leader sa team nang madala niya last season ang Dallas Mavericks sa N B A Finals. Gayunpaman hindi pa rin sigurado kung magtatapat nga ba ang Lakers at O K C Thunder sa Conference Finals dahil posibleng magtagpo agad sila sa second round ng playoffs kung matagumpay na maka-advance sila sa first round. Kung mangyari man ito, siguradong magiging isang matinding serye ay ang laban ng dalawang kupunan na ito. Sa huli ang tanong ay kung sapat nga ba ang lakas ngayon ng Lakers para mapabagsak ang isang batang gutom at puno ng enerhiyang O K C Thunder. Magiging kapanapanabik itong panuurin, lalo na't may parehong may malalakas na talento ang dalawang kupunan. Kung kayo po ang tatanungin, sa tingin niyo po ba, kakayanin ba ng Los Angeles Lakers ang O K C Thunder kung sakaling magharap sila sa playoffs? Pakikomento na lang po sa ibaba at babasahin ko po yan. Maraming salamat.